Ah! Sinusugod ako ng mga zombie! Iska! Maawa ka sa akin! Ako to! Si Bebang! Hindi na nakikinig sa akin si Iska! Zombie na siya! Hindi na siya yung kaibigan ko! Pati si Princess! Zombie din! Paano na ako?
Bebang!
Sino yon? May nagsasalita!
Ako to, si Magic Lola.
Magic Lola! Nagpakita po kayo!
Alam ko nasa panganib ka, Bebang, kaya ako na parito.
Magic Lola! Tulungan niyo po ako! Napapalibutan na po ako ng mga zombie! Kakainin nila po ako!
Nako, ang papangit naman ng mga zombie na yan.
Sila po si Iska, Princess at Boyong! Naging zombie na po sila!
Ganon ba? Hindi ko sila halos makilala.
Magic Lola! Ibalik niyo po sila sa dati! Gawin niyo po silang tao!
Ikaw lang ang makakatulong sa kanila, Bebang, at ikaw lang din ang makakaligtas sa kanila.
Paano po, Magic Lola? Wala naman po akong kapangyarihan para gamutin sila!
Madali lang ibalik sa pagiging tao ang mga zombie.
Paano po? Ituro niyo po sa akin, Magic Lola!
Sige, sasabihin ko sa'yo, Bebang.
Sa wakas, may gamot na! <laughs>
Ang mabisang paraan para maging tao ulit ang mga zombie, dapat makagat mo sila.
Ano po?
Tama ang narinig mo, Bebang. Kailangan mo kagatin ang mga zombie para mabalik ulit sila sa pagiging tao.
Ang hirap naman po nun, Magic Lola! Baka ko pa yung maging zombie!
Siyempre, kailangan mo silang maunahan bago pa ikaw makagat.
Nakakatakot yung mga zombie! Hindi ko sila kayang kagatin!
Kaya mo yan, Bebang. Magtiwala ka sa sarili mo.
Magic Lola! Huwag mo akong iwan! Oh, Ayun na yung mga zombie! Kailangan ko silang kagatin para maging tao sila! Ah! Iska, wag! Mga gamot ko ba kayo? Matigas yung ulo mo, ah! Patawad, Iska! Pero kailangan kita kagatin!
Sana gumana! Bebang, ano nangyari? Iska, tao ka na ulit! Hindi na ako zombie! Totoo ba to? Iska, kailangan natin kagatin si Zombie Princess, pati si Zombie Boyong para maging tao ulit sila! Ganun ba, Bebang? Oo, ayun yung gamot! Ayun yung turo sa akin ni Magic Lola! Sige, ready na ako magkagat ng zombie! Humanda na kayo, Zombie Princess, pati Zombie Boyong! Kami naman yung kakagat sa inyo! Kagatin ang mga zombie! Kagatin! Huli ka, Boyong! Kakagatin na kita! Gagaling ka na, Boyong! Bebang! Yay! Tao na si Boyong! Tao na ako! Nakabalik na ako sa dati! Si Zombie Princess! Tumatakas! Huli ka, Princess! Gagaling ka na, Princess! Ano nangyari sa akin? Princess! Tao ka na! Hindi ka na zombie! Ano? Naging zombie ako, Iska? Oo! Kinain mo kasing sinumpang prutas, kaya naging zombie ka! Mabuti na lang! Magaling na ako! Ayaw ka maging zombie forever! Hindi ka na magiging zombie! May gamot na tayo! Yay! Makakain ako ng mga tunay na pagkain! <laughs> Guys, sa tingin nyo, maganda ba yung kwento naming zombie-zombie? Mag-comment lang kayo kung ano yung susunod naming video. Bye-bye! <laughs>